Mabuhay Rizalians!
Mabuhay Rizalians! Ako nga pala si Corbin.
At ako naman si Janine. At kami ang Rizalian Campaign Heroes.
At kami ang Rizalian Campaign Heroes. Bilang parte ng selebrasyon ng Buwan ng Wika, maghahanap tayo ng mga Rizalians para kumasa sa ating Ano sa Tagalog ang at Tongue Twister Challenge.
Kaya naman, samahan ninyo kami para sukatin ang Tagalog knowledge ng ating ka-Rizalians. Tara!
Tara! Ano po yung pangalan nyo?
Adara po.
Adara. Um, saan po yung province nyo?
Um, sa Bicol po.
Ah, sa Bicol. So, meron po kasi kaming mga katanungan dito. May, meron po kaming five questions. So, ready po ba kayo sa mga questions namin?
Sige po.
Okay. Ang tatanong ko lang naman po is kung ano yung Tagalog ng. Ayun lang. So, ang first question namin ay, ano ang Tagalog ng purple?
Purple. Ube. <laughs>
<laughs>
Ito tuyot, true yun.
Ano po yung name nyo?
Ah, Ella po.
J D na lang, J D.
J D and Ella. So, saan po yung probinsya nyo?
Um, Province, we don't have a province po.
Yung province?
Dito lang sa Manila.
Ano, sa akin sa Rizal.
Sa Rizal. So, meron kami mga questions dito. Uh, ang una nating question is, ano sa Tagalog ang purple?
Purple.
Hindi ko alam. I'm not fluent in Tagalog.
Purple.
Charot.
Wait lang. Purple. Wait lang. Ano ba?
Ewan ko.
Lila? Lila.
Tama. Tama siya, guys. Next question natin is, ano sa Tagalog ang confident?
Talino, kaya mo na yan.
May kumpiyansa? Kumpiyansa ba?
Hindi.
Tama.
Tama.
Tama. Siyempre sa basketball, di ba? Confident, kumpiyansa. Next question natin is, ano sa Tagalog ang common sense?
Hindi ko talaga maisip. Pwede sirit na.
Ang Tagalog ng common sense ay sentido commun.
Tagalog yun? Akala ko ano siya.
Sentido commun.
Oo.
Nasa isip ko siya actually, pero ang iniisip ko, hindi siya Tagalog.
Ah. Guys, maraming nanonood. Dito naman tayo. Hello po. Magandang hapon po. Um, ano po yung pangalan nyo?
I'm Glenzy po.
Mitch.
Ranillo po.
May mga probinsya ba kayo?
Um, yes, my province is sa Nueva Ecija po.
Ay, ako di ko alam eh. <laughs>
Sa Batangas po yung akin.
Ah, sa Batangas. So meron kami mga questions dito. Pag nasagot nyo ay, kayo ang pinakauna na nakasagot sa mga questions namin. So ang una namin question ay, ano sa Tagalog ang purple?
Ah, Lila.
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 Lila! Magaling, magaling. Parang meron tayong winner ah. So ang next question natin ay, ano sa Tagalog ang confident?
Kumpiyansa.
Ang galing ni ate! <laughs> Ito. Ito ang last question natin. Tignan natin kung maitatama nila to. Ano sa Tagalog ang brown?
Kayo manggi.
Kayo manggi. Ayun! Yes! Meron na nanalo, guys. Meron na tayong nanalo. So, next next naman natin ay meron kami kasing tongue twister dito. So, babasahin nyo lang naman siya. Pag nagkamali kayo, okay lang naman. So, ayan. Isa-isa muna tayo. Isa-isa muna tayo.
Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa buti- botika.
Next, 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 next. Sakto tatlo pala kayo, no? Ang next natin ay ang nasa baba.
Kalabit ng kalabit si Alabit na may bitbit sa balikat ng kanyang kalapit kabalikat kapitbahay. Kalabit ng kalabit si Alabit na may bitbit sa balikat ng kanyang kalapit kabalikat kapitbahay. Kalabit ng kalabit si Alabit na may bitbit sa balikat ng kanyang kalapit kabalikat kapitbahay.
Ang galing ni ate. So, ang last natin ay, ikaw na ang last.
Hala! Ano basa dyan? Girl, ang hi- kak
Kakakanan.
Kakakanan lang ng kangkungan sa may kakahuyan si Kenken habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon. Kakakanan lang sa kangkungan sa may kakahayuan si Kenken habang kumakain sa kakaiba ng kakaibang kakanin kahapon. Kakakanan lang sa kangkungan sa may kakahayuan si Kenken habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon.
Ayun, guys. Natama rin na ng lahat. So, meron kayong mga prizes, syempre. Hindi mawawala yan. Syempre, alam naman natin na COVID. Meron kayong libreng face mask from J R U. So, ilan kayo? One. Bye-bye. Thank you, guys.
Hi po! Pwede po ba namin kayo matanong?
Ay, wait lang po. Opo, sige po.
Ano po pangalan nila?
Ako po si Ahmed Ramadan.
Ano pong province nila?
Um, ay, ako ay mula Cagayan de Oro po.
So, may lima kaming katanungan dito. Ang gagawin mo lang is, ano sa Tagalog ang?
Okay po.
Handa ka na ba?
Handa na po!
Okay, let's start. Ano sa Tagalog ang purple?
Lila.
Wow, ang galing! So, next is, ano sa Tagalog ang confident?
Ano yan? Confident. Katapang loob. Matapang loob, katapangang loob. Yun.
Okay, tama. Next is, ano sa Tagalog ang common sense?
Ah, sentido komon.
Wow, ang galing naman ito! So, last question is, ano sa Tagalog ang brown?
Yes, kayo magi, brown!
Ang galing naman! So, Ang last natin is tongue twisters.
Bumili ako sa bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa botika. Bumili ako ng but- bituka ng butiki sa botika.
Wow, ang galing naman ito. So, may prize kami sa'yo.
Ah, sino?
<laughs> Anong sino? Congratulations! Wow, hi ate. Ano po pangalan nila?
Hala! Ano po? Hala! <laughs> Pauline po.
Wow, ang ganda naman ni Ate Pauline. So, pwede po ba patanggal ng cap nyo para naman makita yung kagandahan ng mga Rizalians? Ano pong province nila?
Nueva Ecija po.
So, may lima po kaming katanungan sa inyo at tatagalogin nyo lang yung word na ibibigay namin. Okay. Handa ka na ba?
Hindi po.
Hindi? Ay, hindi. Sige, alis na ako. <laughs> Ano sa Tagalog ang purple?
Hala, wait lang. Hala! Ah, wait lang ate. Pwede ba ano? Pwede ba maghintay eh? Ah, Lila?
Wow, tama siya. Okay. Next question is, ano sa Tagalog ang confident?
Ah, kumpiyansa?
Ang galing naman ni ate. <laughs> Oo, tama. Next is, ano sa Tagalog ang common sense?
Um, sentido komon po.
Ang galing naman ni ate. Ang talino pala nito. <laughs> Okay, last word. Ano sa Tagalog ang brown?
Um, Kayumanggi?
Ang galing. Okay. So, last na to. May, pap may papabasa ako sa iyong tongue twisters at kailangan mo siyang ulitin ng tatlong beses na mabilis.
Kalabit na kalabit si Alabit na may bitbit na balikat ng kanyang kalapit kabalikat kapitbahay. Kalabit na kalabit si Alabit na may bitbit na, kal- na balikat ng kanyang kalapit kabalikat kapitbahay. Kalabit ng kalabit si Alapit na may bitbit na balikat ng kanyang kalap- kalapit kabalikat kapitbahay.
Wow! So, nagawa mo lahat, ate. May bibigay kami sa iyong J R U merch na mask. Congrats! Ang galing!
Congratulations, ate! Congrats!
Pagyamanin natin ang ating wikang pambansa.
Maligayang buwan ng wika, Rizalians!
Hanggang sa muli! Paalam!
Paalam!